Papasok yan.
Hello guys. Ako nga pala si Christian, yung nag-viral na video na sinakal ng guard. Guys, hindi pa ako patay. Totally, matagal na yung video na yon. So, yung video na yon, pinost yun before pero hindi siya nag-viral. Ngayon, nag-viral siya. Last year pa siya. Ng July.
Nakalaya na ako.
So, yung time na yon is na-detain ako ng 1 month na pagdusaan ko na yung ginawa ko na yon. So ngayon guys, hihingi lang ako ng konting opinion sa inyo para about dun sa nanakal sa akin. Wala kasi akong idea eh guys eh. Yun lang guys, i-comment ko na lang dito yung ano, yung gagamitin ko Facebook kasi itong Facebook ko na to within 60 days pa bago makapag-live eh, kasi bago pa to eh. So yun lang guys, salamat.